Mama papi, woo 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 woo, woo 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 woo, woo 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 woo, woo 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 woo, hmm? Ayah okay. mama papi, hmm? Kaud? Kau? Woo! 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 Ha? Ayaw magpamigay? Ha? Uh, ayaw mo ipabig ikaw? Ha? Huh? Ayaw makikamalo? Ha? Huh? Pangit pa kasi kamalo. Mataba ka doon lalo. Madami doon tinapay. Hmm. <quin> ha? <pega> oh?

nagapabibo. O oh, ayaw pa rin di ibigay siya. Nagapabibo. Oh, ito po. Oh. <laughs> Bakit hindi tanggal ang buko eh. Oh, oh, ang batang ito. Nagapabibo naman ang batang ito eh.